Idol, mahalaga ba ang deload? Ako, <laughs> sa 32 years ko nagbubuhat, hindi ako nagdi-deload. Pero pag may nagtatanong ng program, may nagpapa-coach o tinuturuan ko, mahalaga ang deload para makaiwas sa injury. Yung muscle, hindi siya, yung maliliit na micro tear, hindi maging tear talaga kasi baka maging pulled muscle, grade 1 tear, o di yung kaysa mag-stimulate ka, lumaki muscle, magiging 5 steps backwards kasi hindi ka makaka-train. So, mahalaga ang deload once every 1 month or 2 months. Kahit isang linggo lang na, ano lang, blood flow lang. Kaya pag tinatanong ako, "Idol, may rest day ba?" Lalo na pag nagta-travel. Ang ginagawa ko lang, lightweight, 100 reps, ano lang, blood flow lang. Yun na yung pinaka-deload ko, tsaka recovery. Or pag may taping, may show, ano lang, cardio or sport, basketball or walking, basta umikot yung dugo, okay na yun. Huwag lang yung sedentary, yung nakaupo lang kasi magiging stiff. Kailangan din mag-stretching kasi yun ang mga nawawala, yung mobility, flexibility, tsaka muscles. Tama kayo, mali ako, not your doctor. Do what works for you. Happy, healthy guys. God bless.